Nagpapasalamat na umabot tayo sa buwan ng Ramadan at pinapaabot din natin yung ating solidarity, lalong-lalo na sa ating mga kamusliman dyan sa Middle East, lalo na ng giyera dyan sa Gaza. Hirap na hirap ang kanilang fasting dyan. Wala silang makain. Na sana mas maayos ng problema dyan sa Gaza at manumbalik yung kalagayan nila, kasi parang mahirap naman na nagpa-fasting ka tapos ito mayroong sektor o may component ng ating umma na talagang nahirapan. Parang pati tayo rito sa Pilipinas nararamdaman yung kahirapan yon. So at any rate, salamat at umabot tayo at lalong paigtingin natin ang ating solidarity sa isa't isa dito sa mga kapatid natin sa Pilipinas at sa ibang bansa.